Mga ka-sports, usap-usapan ngayon ang posibleng lineup ng Gilas Pilipinas para sa SEA Games. Lalo pang naging mainit ang balita ngayon dahil limang malalaking pangalan ang pinag-uusapan ngayon sa social media. Una dyan si Carl Tamayo, Kevin Quiambao, Rhenz Abando, Q M B at Benny Boatwright. Pero tanong, sila ba talaga ang pinaka-deserving o may mas dapat pa bang isama? Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan a follow at pa-subscribe na din. Tara, kilalanin natin sila. Una sa ating listahan si Carl Tamayo, isang former U A A P Rookie of the Year at champion sa U P. At may experience na sa Japan B-League. Isa siyang stretch big man na may inside-out game, isang clutch shooter. Ang disadvantage lang niya mga ka-sports, prone na po siya sa injury. Minsan kulang sa consistency. Tanong, kung short tournament kagaya ng SEA Games, makakapag-deliver ba agad si Tamayo? Pangalawa, si Kevin Quiambao or mas kilala nating K Q. Reigning U A A P M V P, isa sa pinaka-versatile forwards ngayon. Isa sa kanyang mga lakas, isa po siyang playmaker. Mataas na basketball I Q, isang versatile sa offense at defense. Isa sa mga nakita kong kahinaan niya ay limited international exposure pa siya. Kailangan mag-adjust sa mga physical na laro. Kaya ang tanong ng sambayanan ngayon mga ka-sport, kung sa SEA Games pressure, sapat na ba ang experience ni K Q? Pangatlo, si Lakay Rhenz Abando. Fan favorite, kilala sa athleticism at hustle plays. May K B L experience na at sanay sa international competition. Isa sa kanyang mga lakas ay napakataas ng energy, magaling dumepensa, perimeter shooting at highlight factor. Isa sa mga netizen nakitang kahinaan niya ni Lakay is isa daw siyang streaky shooter, minsan mabilis mapagod o magka-foul trouble. Ang tanong ngayon, siya ba ang magiging X-factor ng Gilas? Pang-apat, si Q M B or Quincy Miller Brown. Bagong six foot ten Gilas Loka, naturalized looking pero Pinoy sa papeles. Isa sa kanyang mga angking lakas ay isa siyang legit rim protector, napakalawak ng wingspan, pwedeng maging anchor sa depensa. Sa offense, kaya makipagsabayan sa ilalim, may post moves at pwedeng maging love target. Isa sa mga kahinaan na nakita natin, baguhan pa lang siya sa Gilas system, kakailanganin ng mabilis na adjustment sa kanyang chemistry. Ang tanong, siya na ba ang sagot sa matagal ng problema ng Gilas sa solid big man?
At syempre hindi rin mawawala si Benny Boatwright. Napakatangkad, malakas at may shooting touch na swak sa modern basketball. Napatunayan na niya ang kanyang husay bilang import sa P B A. Isa sa kanyang mga lakas, isa siyang inside-out scorer, solid rebounder at may experience sa high-level competition. Isa sa kanyang mga kahinaan mga ka-sports, isa lang daw siyang import type, kaya tanong ng iba gaano siya tatagal o gaano kahalaga ang role niya sa Gilas sa SEA Games setup. Kung kailangan ng Gilas offensive boost at versatility sa frontline, napakalaking bagay si Boatwright. Kung pagsasamahin natin, Tamayo inside-out scorer, Quiambao playmaking forward, Abando athletic wing defender, Q M B rim protector, Boatwright offensive weapon. Para bang kumpletong lineup na kayang sumabay kahit kanino sa SEA Games. Pero tandaan natin, limited lang ang slots kaya ang tanong, sila ba talaga ang deserving o may iba pang mas dapat ipasok kagaya ng mga tested P B A veterans o ibang Gilas mainstays? Kaya mga ka-sports, kayo na ang humusga. Tamayo, Quiambao, Abando, Q M B at Boatwright. Sila ba ang dapat automatic sa Gilas SEA Games lineup? Comment na kayo sa baba at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas marami pang Gilas updates. So paano? Ingat po kayo.